Meron na rin akong kasama dito. Ah, uh, nagwalay sila sa Ilocano po. Mm. Mm. Yun. Magandang umaga po. Kain tayo pang umaga. Umagahan po. Ano natin to. Inihaw ko po yung inadobo natin kasi sobrang taba. Tapos may sili tayo dito, siling haba. Oh. Kain po. Hugas na po ako. Ah, uh, ito. Kanin na nagmamantika. Ah, uh, kain po. May mantika ng tubo. First bite po. Oh. Taba-taba. Mm. Tamis. Mm. Pampagana. Sili tayo. Sili naman yung sili natin. Dito na ako sa kusina nag medyo mga idol. Tapos na rin mga kasama ko. Kumain. Inadobo ko ito ay sobrang taba naman kaya inihaw natin. Hmm. Naging itim na po siya. Sarap din. Parang barbecue. Kain pa ito ah. Kain po tayo. Ay, mga ano yung sili natin na siling haba doon.
Mm. Manghang pala. Manghang, manghang pala mga idol. May manghang. Mm. May nakuryente tayo na asang talang. Wala nang masyadong isda dito. Meron na rin akong kasama dito. Ah, uh, mm. Nagwalay sila sa Ilocano po. Mm. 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 Try nyo ito mga idol. Mag-ihaw ng siling haba. Yung pang pakbet. Solo taba oh, walang masyadong laman. Kaya, inihaw na natin. Mm. Mm. Tapos nito, kuha po lang tayo ng kanin. Dito naman po naman. Mm. Kain po. Mm. Mm. Panay ang ulam dito mga idol. Manghang yung sili natin. Manghang pala pag may gulang na siya. Yung matigas na. Siling haba.
Hmm. Hmm. Kain po, kung hindi pa kumain ng umagahan dyan, sabayan niyo po ako habang pinapanood niyo po ako. Hmm. Hmm. Magleng-leng tayo mamaya ng uh, tanghali. Ang daming gulay natin. Bulaklak po ng kalabasa. Yun na lang ang anihin natin eh. Sinisira ng insekto yung ang bunga niya mga idol. Meron malaki doon. Pangalawa lang pa lang po na bunga niya. Hmm. Hmm. Sarap ng suka natin. Suka po ng Ilocos. Mm. Rice pa mga idol. Sarap naman yung recipe natin na adobo sa adobong inihaw po. <clears throat> Mapapa-unli rice tayo.
Hmm. Salamat po sa mga bagong nag-subscribe sa YouTube channel ko. Sa mga followers ko sa F B. May eight point one na tayo na followers. Maraming thank you po. Hmm. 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 Sana patuloy pa rin tayo mag-subscribe para mas dadami po tayo. May five forty-six na po tayo na. Ah, fifty-six na po tayo na subscribers. Maraming salamat po. Bye bye mga idol. See you next video.